Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat mga ka-hunters. Ito po yung ating pag-uusapan ngayon, ang Piso B S P series. Ito po yung mga magnetic po to. Kasi yung simula nineteen ninety-five up to two thousand three ay hindi magnetic. Yung magnetic naman po nag-start ng two thousand three hanggang twenty seventeen. So sa two thousand three, mayroon nga po dyan na sinasabi na frosted at saka yung magnetic at hindi magnetic. Kung makakuha kayo ng hindi magnetic, yan nasa kategory yan o huling ginawa na hindi magnetic. Yung simula sa nineteen ninety-five up to two thousand three. Yan. Yung frosted naman po niyan na two thousand three ay, uh, magnetic. So kung makakita rin po kayo ng two thousand three na hindi na mamagnet yung frost po, two thousand three piso o marahil ay, uh, error. Hindi ko naman po sinasabing sure na error ba, marahil lang po. So siyempre itago nyo rin po. Okay, ito magsimula po tayo dito sa two thousand seven. Ayan, itong two thousand seven po, ayan o, na piso. Kung mapupuna nyo po sa, sa ang tawag dito, sa sirkulasyon, bibihira na po kayo makakita nito. Hindi kagaya po ng mga taong siguro twenty twenty, twenty-one, and twenty-two, marami pa kayo na ikikita. O ma, ma, naisusukli pa ito madalas sa mga tindahan. So marami po, po ibig sabihin marami pa po sa sirkulasyon noon. So dahil nga po, uh, naging uh, popular itong uh, coins, yung iba po is kinakwan po, itinatabi po ng iba. Sa akin po, yung mga hindi na po gaanong uh, very good condition, yan po ay ibinabalik ko po sa sirkulasyon. Pero pag medyo maganda na po yung uh, condition ng barya, yan, itinatabi ko na po yan. Ito, pwede na po ito kasi good condition na po ito. Bagamat makikita nyo po, yan, may mga puti-puti. Ibig sabihin yan, puti-puti po na yan, gas-gas po na yan, gas-gas na po. two thousand seven.
At ganito po ang makikita nyo sa uh, reverse. Ito po yung die one. Kung makakasumpong po kayo na two thousand seven, ay yung mas manipis po dito yung yung ata yung uh, ang tawag di portrait, o yung pagkakagawa. O ito, ito po, ito tong sun na to mas uh, normal. Ito ko bold po kasi ito eh. Marahil yan ay error. Kasi hindi na po gumawa ang B S P ng die two. Die two na po kasi yun, yung mas manipis. Uh, ah, sorry po. Ayan. two thousand seven. At kung makakuha po kayo, makakasumpong po kayo nito, yung medyo maayos na condition. Yan. Tago nyo lang po mga hunters. Ayan. Yan, palaala ko po sa inyo mga ka-hunters. Ako po ay hindi madalas bumibili. Bagamat bumibili din po ako. Yun nga lang po, uh, pinipili ko na lamang po yung binibili ko. Hindi naman po ako kagaya ng mga ibang vloggers na talagang may sapat na pera para bumili ng mga barya. Okay, uh, yung iba naman po, sinasabing uh, bumibili sila, pero mga common. Ganun pa man, binibili po nila yung mga common error na sobrang mamahal ng presyo, one thousand. Hindi naman po siguro nabibili yung ganun sa halagang one thousand pesos. Kasi po yung mga U S P I na kung tawagin, U S Philippine Coins, panahon pa mga nineteen forty, nineteen twelve, nineteen ganyan, ay magkano lang po yung piso, nineteen oh seven, six hundred po, five hundred to six hundred pesos. Yan, marahil siguro kung makakita tayo ng mga error nito at major error yon, pwede nating ibenta sa libong halaga. Okay? Next po tayo. Ayan, two thousand nine. Kadalasan nakikita po natin sa two thousand nine na piso ay uh, yung obverse po nasa die two. Ayan. Ito po, sinasabi kagaya po nung two thousand seven, bold po ito, bold. Mas makapal po ang pagkakagawa ng portrait. So ito po ay die two. Ay, die one, sorry po, die one. So itong die one po ay uh, bibihira po kayo makakita sa sirkulasyon.
Wala na po, wala, uh, hindi naman wala na. As in, bihirang-bihira na. Siguro kung ating uh, kakategorize ay para sa, para na siyang semi hard to find. Pero hindi ko naman po sinasabi na ito ay mataas ang value. So siyempre kung makakasumpong tayo ng may, nasa magandang kondisyon, kasi yung makikita po natin ito medyo masyado ng uh, gas-gas, yan, marami ng mga kung ano-ano. Yan, kaya kung makakita po kayo ng medyo nasa maayos na kondisyon, itabi nyo lang po. Kasi kakailanganin po ito nung mga nagbubuo po ng piso, yung inilalagay po nila sa frame, sa frame po, inilalagay nila yung uh, simula nineteen ninety-five up to twenty seventeen, tapos yung mga N G C series na mga hard to find, seventeen to nineteen, ganon. Yan. Yan po. Itabi nyo lang po kung nasa maayos na halag na kondisyon. Kasi ito, ito, ganito po siya, oh. Mga ka-hunters. Ayan po yung kanya medyo tawag dito, makapal po. Ayan. Okay, next po tayo dito sa twenty fourteen. Sa twenty fourteen po, kung masisil, kung makikita po natin, ayon po kay, uh, kay Numista po, yan, tingnan po natin sa Numista muna bago natin tumungo dito. Tatlo po kasing uri ang ginawa ni ng B S P series ayon sa pag, uh, sa record po ng Numista. Ayan. twenty fourteen, ayan. Yan, twenty thirteen. Yan, twenty thirteen, may frosted din siya, reverse frosted. Diba? twenty point nine. Ayan, sa fourteen naman po, ayan. Yan po yung, uh, ito yung reverse two. Yung sinasabi ko nga po sa inyo na ang star niya ay medyo manipis na madalas dyan po yung makikita yung mga excess metal. Parang, uh, yan, fourteen, bold letter, ito. At saka yan pong frosted na mayroong katumbas na one point two percent na, uh, ano ba yun? Ah, basta hindi ko kalimutan ko na, ano ba to? Ayan, na yung X P niya po, nine fifty-three. Ayun lang po kay Numista, pero pagdating naman po sa kwan, sa bentahan dyan sa mga Facebook page, hindi naman po siya nabibili niya sa ganyang halaga. Okay, ginagawa naman po, ginagawa na lang pong iba ng iba yan na, uh, tawag dito, yung freebies. Ayan. Okay? Yan, tatlo po ha. So ito po, twenty thirteen.
Yan. At ito po yung pagka, ito po yung sinasabing frost reverse o frosted reverse po. Ayan. Kung makikita nyo, pag inikot nyo po, yung mga maputi-puti niyan, nagbabago din po yan habang iniikot nyo. O, tingnan nyo po, nagbabago po yan, yan. O. Ito po yun, ito po yung nakalagay doon sa nam-, pangatlo, bold letter. Ayan na po, bold letter. Dito po. At siya ay may one point two percent na, awan ko ba to? Baka nakalimutan ko na, ayon kay Numista. Ayan, siguro dahil kukunti talaga yung ginawa nito, kaya nasa one point two percent. Pero yung sa two thousand thirteen po ha, may reverse pala nun ha. Baka na, kung ko na, nakalimutan ko na sa akin nun. Kasi pinagbebenta ko na po yung iba. So ayan. At saka kung mapapansin nyo po yung, ah, ang tawag dito, yung detalyado po, yung pagkakagawa po ng portrait niya, yan, detalyado po, hindi po siya masyadong parang bara-bara ang gawa. Kung, kung tinataw-, kung yung iba nga po, cameo kung tawagin yung pagkakagawa niya. Yung pagkakaayos po. Ayan o. Ayan. twenty fourteen piso. Reverse frost o frosted. O, ayan po. Nasa one point two percent ang kwan po niya. Okay. Yan, maraming maraming pong salamat mga ka-hunter. Sana ay uh, nakapagbigay ako ng konting kaalaman sa mga baryang ito. Siguro itong twenty fourteen na to, pwede nating ibenta uh, one hundred to one hundred fifty o fifty, ganun. Kasi yung mga, kung interested buyer po kasi yung iba, alam niyo naman po, bumabarat yan. Kaugali, ugali na po ng mga buyer yan yung tumatawad sila. Okay, lalo na uh, gustong-gusto po nila ng, ng barya. Pero kung, lalo na kung wala po siya lang ka, kaagaw sa pagbili. Hmm. Di po ba? Okay? Sige, bye-bye po at God bless you. Ingat po tayong lahat mga ka-hunters. Happy hunting po sa inyong lahat. Bye-bye.